Andito kami sa aming office pala. Ayan. Ito yung office naming mga home officers. Ayan. Wala nang laman. <laughs> Ayan, wala na pong laman kasi lilipat na po kami sa second floor. Ayan, hinakot na po namin yung aming mga gamit. Ayan yung aming presidente. Presidenteng marami pang buhok. <laughs> Ayan, magta-transfer na kami sa second floor. Pupunta na daw po kami sa second floor. May gagamit po kasi nito. So, hindi daw po ano na, hindi daw po pwede sa second floor. So, kami ang nag-adjust. Kami ang lilipat ng second floor po. Ano nangyari sa ako? Ayan. Palabas. Ayan, ito po. Ayan yung paakyat ng aming office. Bagong office pala. Second floor. Ito, andun sila sa nag-aayos. Ayan po. Dito kami lumipat. Second floor.
Ay, andyan na pala.
<laughs> Bakit, be? Naka second floor kami. Ayan na sila. Ayan na sila. Busy-busy. Ano yan? Ilabas? Mainit sa puwet yan eh.
Oh, pag may bisita, oh, waiting area.
<laughs>
Diyan ka muna, ha? Stipot ka muna dyan.
Waiting area daw pag may bisita.
Yan. Yan. Putot talaga hindi pa ubo niya. O, hindi ako.
Paborito ni Ate Abit yan, putot na yan eh.
Hindi ako pwede sa putot.
Kailangan ko pa. Pwede ko ba na yun?
Ayan, ayos na. Mga ano, natira doon, mga abubot na lang. Yung sa may gilid doon sa kulong.
Oo, oh, hayaan mo na ako
Yun na lang.
Eh, fresh man yun.
Oo.
Ah, siya naman, kanya.
Mga abubot ni Pres yan eh.
<laughs>
Tapos, ano pa ba? Yung tent, ang gawin ko doon,
Paano yung tent? Ayan, nandito na kami sa second floor. Nasa, ay, oo, second floor. Dati po is nasa first floor kami. Ito po yung aming project, no? Yung ating basketball court. Sa ngayon, hindi pa po tapos. Last time na video ko is nagpipintura po kami, no? Nung kanyang fence ng bakod. Ayan, kami po ang nagpintura niyan. Ayan. Napaganda na rin po namin unti-unti. Hindi pa rin po yan tapos pinturahan. So, mahaba pa yung aming gagawin dyan. Yes, ano yon? Ay, sorry. <laughs> Sabi ko, ay ano yun? <laughs> Ayan.